Alright, isang masayang araw po sa ating lahat mga kapatid. Alright. Oo. So for today's video guys, nandito tayo ngayon sa ating uh, munting sakahan ng durian. Sa ating bukirin, ayan. So sa ngayon, uh, kasalukuyan po tayo nagdidilig ng ating mga tanim na durian dahil napakainit ng panahon. Ayan. Kung makikita natin. Oo. So abala ang ating misis. Nagigib. So ito yung mga tanim nating durian ngayon guys. Yan. So since wala pa tayong water pump, ay galon-galon lang muna, nagpapahakot tayo ng tubig sa ating pinsan, no? Yon. So ito yung ating mga dragon fruit. Oo. Tapos ang ating three years old na natanim na seedling lang po na avocado. Ito po siya guys. Yan. Yan. Yan yung kanyang puno. Mm-hmm. Laki na. Oo, so mga ilang taon na lang, mga baka sana next year ay mamunga na po ito. Laki na niya, oh. Against the light tayo. Yan siya. Oo. So puntahan natin ang ating isa pang seedlings lang din guys na tanim na avocado. Ito po siya. Avocado po yan. Mm. Laki, no? Saka kakatuwa sa kanya, mababa lang. Tapos laki na ng puno. Yan, tapos sanga na agad, oh. Sanga na. So kung mamunga na ito soon, kung pala rin, ay hindi na tayo mahirapan mag-akyat. Dahil uh, dyan lang. Ayan, oh. Ayan, nandyan na yung sanga niya. At uh, yun. Tapos ang kagandahan nito mga kapatid, itong avocado na to ay napaka ganda at napakalaki ang kanyang bunga. Kulang-kulang isang kilo ang isang pirasong bunga nito. Ayan, so sana palarin tayo, sana pagpalain na mamunga itong ating tanim na avocado. Ayan. Ayan po siya mga kapatid. Oh. Mm-mm. Yan. Yan po yan.
Yon. Tapos ito naman sa ating kaliwa ay mangustin. Mm. Mangustin naman po yan guys. Yan. Mangustin po yan. Yan. Mangustin. Seedlings lang din po yan guys. Seedlings lang. three years old na tanim na mangustin. Yan. So ito naman bandang kanan ay Indian mango grafted. three years old na rin po yan guys. Gumanda ng kanyang tubo guys. Ganda-ganda na. Dahil uh, full blown na siya at uh, yung kanyang mga ugat ay uh, nakapag-develop na sa ilalim. Yan. Ayan, dinidiligan ng ating madam. Hi madam, shout out. Oo. Dinidiligan ng ating madam yan. Mm-hmm. Yan. Yan guys. Si avocado. Mm-hmm. Dalawa ito, ating Indian mango. Yan. Ito po siya isa. Mm-hmm. Grafted din. three years old. three years old na po yan na Indian mango. Ayan. Grafted. Tapos yung nasa likod, mangga. Ayan, no. Mangga kayo diyan. Hmm. Sinong gustong kumain ng mangga? Ayan, no. Daming bunga pala nito. Grafted din yan guys. Carabao. Oo. At uh, hindi yan inisprehan. Yung mangga na yan. Ano lang din yan. Namumulaklak lang sa kanyang sariling uh, maraan. Yan. Sana tumuloy ang mga bulaklak niyan. Yan. Dahil pansin natin sa ibang mga bunga niya ay kinain ng mga insekto. Oo, hindi kasi nabalot. So, ano, hintayin lang natin kung alin man yung tumuloy at uh, mahinog ay makakakain din po tayo niyan. Ayan. Alright. So, yan yung kabuuan ito. Diyan banda mga kapatid. Hindi pa natin na umpisahan sa kahin yan. Yan. Mm-hmm.
Yan. Yan yung kabuuan ng ating sakahan dito. Yan. Alright. Sana tumuloy at mamunga itong ating tanim. So sa ngayon, pansamantala mga kapatid, ay nagdidilig tayo dahil napakainit ng panahon ngayon dito sa atin since uh, meron tayong El Nino phenomenon. So sa ngayon, pansamantala, dilig-dilig lang muna. Pero kung mapapansin natin sa itaas ay uh, mukhang may mga ulap naman. Ayan o. May mga ulap naman. Sana uh, bumagsak yan at uh, maging ulan para yung ating mga tanim naman dito ay makakainom naman po. Alright. Mm-hmm. Okay guys, mga kapatid, uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Ito lang muna ang aking maipakita sa inyo ngayon sa ating uh, vlog ngayong araw na ito. Thank you so much for watching mga kapatid. Magmula na lang po dito sa ating taniman ng uh, durian, sa ating munting sakahan. Maraming salamat and uh, God bless everyone. Bye-bye!